Okay. Let there be light.
Okay, wow. That's a strong light.
Better?
Yep. That seems perfect.
Oh, mali. Iba yung shade nun, no? Parang madilaw. Okay.
That seems great. Thank you.
One down. Madali lang magpalit ng ilaw mga dre, no? Uh, I mean yung buong assembly ng ilaw. Kasi basically, uh, tatlo lang naman yung, yung wiring nun. Isang kulay green o kaya minsan yung bare, as in walang balot, that means ground yun. Tapos yung puti, tsaka yung black. So color coded lang yun mga dre, no? Pagdudugtungin mo lang yung magkakakulay.
Uh, may technique lang. Minsan mas ma mas maganda mga dre, no, na sa pagtatanggal, uunahin mo yung black. Kasi yung black yung live eh. Pag natanggal mo na yung black, so ibalik mo yung takip niya para kung sakali man hindi ka hindi ka ma-shock. Tapos yun, uh, tanggalin mo na yung puti tsaka yung ground. Sa paglalagay naman, uunahin mo yung ground tsaka yung puti bago yung black, huling-huli yung black mga dre, no. Uh, ganun lang kasimple. Pero kung sure ka naman na wala na talagang kuryente bago mo tanggalin lahat, make sure mga dre, no, make sure na walang kuryente. Uh, kahit anong kulay mo na pwedeng ano, pwedeng tanggalin, wala nang kulay-kulay kung anong mauuna, kung anong mahuhuli. Ginagawa ko lang yung yung kulay-kulay sa pagtatanggal o sa pagkakabit pag hindi ako sigurado kung may supply siya o wala. Natutunan ko yan mga dre nung nasa plaza ako, kasi madalas doon magpalit, kung magpalit kami ng mga balas, hindi namin alam kung nasaan yung ano, yung breaker ng linya ng kuryente. So kahit live, nagpapalit kami ng balas mga dre, no? Yun lang, uh, color coded yung pagpapalit namin, di ba? Kumbaga, unahin mo yung yung live. Pag wala ng live, so ibig sabihin wala ng kuryente lahat mga dre, no? Tapos isa-isahin mo yung dapat tanggalin. Sa pagbabalik, huli yung live para siya na yung pinakahuli na may kuryente pagkabit mo. So simple lang mga dre, no? Uh, siguro ano, sanayan lang talaga. Pero kayang-kaya nyong gawin mga dre, mag-ingat lang talaga kayo. Lalo na kung ano, kung alam nyo kung nasan yung breaker o yung supply ng kuryente ng ilaw na papalitan nyo. Patayin nyo lang yung breaker mga dre, no? Sigurado uh, good to go na kayo. Pero mag-ingat pa rin kayo, no? Huwag kayo magpakakampante, kumbaga. Next, pakita ko sa inyo mga dre. Ah, uh, okay. Nangyari rito. Okay. Eto mga dre, pakita ko lang sa inyo to. Eto yung lock niya. Kasi ano to eh, uh, nababasag to, no? Nababasag. At uh, pag nabasag yan, syempre, pag sinara nyo, hindi, hindi na mag-i-start mga dre, no? Parang somehow, ano yan eh, security lock. Napakadaling tanggalin yan mga dre, no? Uh, sakaling mabasag, pihitin yung ganyan, tanggal na yan. At eto, mura lang to. So hindi nyo kailangan ng technician dyan mga dre, no? Pagbalik, walang ano yan, walang wiring yan na kahit ano, no? Tumatama lang yan dun sa loob. Doon nag-ano yan, yung, yung lid lock niya. Doon lang tumatama.
Yan, ganyan lang yan mga dre, no? Eto kasi nga, dahil, dahil, yan, wala man sa akin yung mga tao rito na basag mga dre, no? Kaya ang ginawa ko, bumili ako sa Amazon, dalawa, twenty-six dollars yata to eh. Okay na mga dre, no? Uh, maandar na siya. Kasi, pag sira pala yan, kumbaga hindi mag-aano yan, hindi, hindi aandar dahil hindi maglalak. Tingnan natin ha. Subukan natin, okay? Medyo maarte mga dre, no? Pag maraming, ano yun, maraming pilian, no? Na ano, maraming sensor, maraming program. Kaya mas ano eh, mas madali, para sa akin, mas madali sigurong masira. Ayan mga dre, oh. Iilaw yung lead lock. Kasi yung pinalitan natin, lock yun eh. Eto, pag hindi nag-lock yan, hindi magko-continue yung takbo niya mga dre, no? Hindi siya gagana. Ayan oh. Okay, so ayos na yan. Happy Halloween! Ha ha ha! Putay mga dre, no? Mamalengke tayo. Kailangan natin magmunggo. Hindi na Munggo Friday, Munggo Saturday na, no? Bili tayo ng, ano ba sila? Ah, hindi. Hanapin muna natin yung isda. Uy, langka, oh. fourteen. Pwede na, no? fourteen dollars, ganito kalaki mga dre, no? Oh, buko, fresh. Ayos ah. Magkano? three fifty-nine. Eto. Okay din. Okay. Ang galunggong muna para sa ating gagawing, siyempre kapartner ng munggo, di ba? Napakasarap nun. Sa kabila yata yung ano, yung ating G G. Yung galunggong na malalaki, no? Piprituhin mo ng malutong. Nako po, inangtas ang munggo mo. Madaming dahon ng ampalaya. Ito ba yun? Hindi, may galunggong nakalagay yun eh. <laughs> Nahirapan akong ano yung galunggong tsaka yung hindi galunggong eh. Ano ba? Ito ba yun? Ah, ito, ito. Ito, tama lang yung laki, no? Eh, G G.
Magkano to? three twenty-nine mga dre, no? Ah, bili tayo ng dalawa. Ito lang, pag sobrang aga mo pala rito. Minsan wala pa yung mga dahon-dahon, no? Kaya kasi usually, nandito yun eh. So, antayin natin. Is this the vegetable that I'm looking for? Eto nga mga dre, no? Kalkalunay, no? Sarap na ito mga dre. Sa munggo, nako po, eh, nang ampalaya na lang. Hanap ako ng hanap, nandito lang pala. Yun. Okay na, kompleto na. Pwede na yan. Good morning. fourteen dollars and sixty-four cents. Sabado mga dre, no? At yun, andito na nga tayo sa freezer. Andito na naman tayo sa freezer ng buong mundo, ang Canada mga dre, no? <coughs> Ah, uh, buti na lang dumating yung restro ko. Ay, yung restro, yung insurance ko pala mga dre, no? Kasi hindi ko na ipiprint. Kaya pinadalhan nila ako ng kopya ng insurance ko sa sasakyan dito sa Tesla na to mga dre, no? At yun nga, tumaas yung ano ko, yung yearly ko. Pambihira niya, no? From one forty, one forty something mga dre, no? Ngayon magiging ano, one eighty. Ang laki ng tinaas. Ngayon, usually pag nagtataas ng insurance mga dre, no, umaalis ako sa insurance, naghahanap ako ng iba. Kaya lang, ang sistema naman ngayon, uh, wala akong makita na mas mura pa kaysa sa insurance na binabayaran ko ngayon. Imagine one eighty, ah, mura na yon. Yung iba, nasa two hundred plus eh. two hundred thirty, two hundred sixty. Kaya, titiisin ko muna to mga dre, no? Baligtad eh. Baligtad ang, ewan ko, no? Ah, baligtad ang insurance dito. Parang, wala kang claim. Tapos, ah, mat-, habang tumatagal ka dun sa insurance mo, parang nagmamahal, hindi nagmumura. Sabagay, nung nakaraan may claim ako mga dre, no? Kaya lang, hindi naman ako at fault doon. Ayun yung sinasabi ko na minsan mga dre, no, kahit hindi ka at fault, hindi mo maiiwasan na parang ginagamit nila yung pagkakataon na sangkot ka sa aksidente para taasan yung insurance mo, kahit pa wala kang kasalanan. Yung ganon. At isa pa sa pinaka nakakaloko, nakakalokong dahilan nila, minsan kung ba tumataas yung insurance mo is dahil marami daw nagki-claim, maraming carnapping. Yung ganon, parang anong kinalaman ko ron? <laughs> Di ba? Pero yun nga, no, kasali ka pa rin eh pag nag-ano sila, pag nagtaas sila ng presyo ng insurance eh. Hindi ko pa naranasan magbaba ng insurance mga dre dito sa Canada, kahit wala kang claim, kahit wala kang violation, yearly nagtataas, di ba?
Part-time. So, magpapalit tayo ng, anong tawag dyan mga dre? Exhaust fan. Dahil ang exhaust fan nila ay, yun, para may bagyo, no? Masyadong maingay. Kaya, papalitan natin ng bago. Nagbago ba? <laughs> Malakas yung hangin, definitely, mga dre, no? Ayun yung ano eh. Ayun siguro yung ingay, unlike kanina, parang sa motor. Ngayon yung ingay is yung hangin na hinahatak niya. Okay, tapos na tayo mga dre, no? Binalik na naman yung paleta rito. Wala namang ibang magtatapon dito eh. Pagbibintangan ko na to mga dre, no? Itong kapitbahay. Kasi yan lang naman yung malapit dito eh. Alangan naman galing doon, dito itatapon. 'Di ba? So, dito yung galing.
Chercher. Tu sais, moi, même comme joueur, joueur contre joueur, quand je jouais, mettons, au match contre le premier trio, aussitôt que je voyais le gars
Oh gosh. Ang araw mga dre ay walang bisa. Maaraw pero malamig pa rin, no? Ah, uh, paano ba? Naghahanap ako ng winter tire na second hand para magamit ko ngayong darating na winter mga dre, no? Kasi ang bagong gulong ay napakamahal. Kaya tumitingin-tingin ako sa marketplace at meron nga akong nakita sa halagang three hundred fifty, kaya lang kailangan kong dayuin. Mahigit thirty minutes ang layo dito sa amin sa Saint Eustace. So medyo malayo-layo yun. Inisip ko kung pupuntahan ko na mga dre, no? three hundred fifty, Saint Eustace. Pwede na kasi ang gulong po ay nagkakahalaga ng mga isang libo mahigit kung bibili ako ng bago. So hindi ko naman kailangan ng bago. Second hand yung sasakyan ko, kaya second hand na lang din yung gulong na bibilhin ko. Ang galing ko mga tiran, di ba?
How was it? You like that? <sighs> So that's it mga Dre, no? Uh, dati siyang Tesla owner, kaya lang, uh, ano ba yon? Parang sabi niya rental o baka ano mga Dre, no, leasing. So binalik niya na yon. Tapos uh, sabi ko nga kung babalik siya sa Tesla, sabi niya uh, hindi na raw kasi kumuha na siya ng Nissan Ariya at for fifty-two thousand, fifty-two thousand dollars. Ang range daw nun ay four hundred fifty kilometers in a single charge mga dre, no? Makapal pa to mga dre, no? Uh, ano to eh, parang eight, eight by thirty-two pa eh, tsaka seven by thirty-two. So makapal pa yung thread. Sabi niya nga sa akin, uh, mga dalawang winter ko pa daw magagamit to. Eh hindi naman ako pala drive eh. So I think baka apat na winter ko pa magamit to mga dre, no? So okay, yun. Ang ano ko naman ngayon is, iniisip ko ngayon kung saan ako magpapa-change tire. Sa Tesla or sa ordinaryong mga mekaniko. Okay mga dre, dahil linggo ngayon, uh, as usual, paluwagan. Iniwanan ko na muna ang ating sasakyan dito dahil ayoko magbayad ng parking. Maghulog akong paluwagan, tapos so, umorder ako ng crispy pata mga dre, no? Ayan o, tawagan nyo na lang kung order kayo ng lechon. Sisig, ang dami kumakain, no? sixteen ninety-five, baka gusto niya ng batchoy. Bossing! Bossing!
Kumusta?
Ayos lang, kumusta ba?
Kumusta, kumusta ang bakasyon?
Eto, trabaho na uli. Nang makabawi. <laughs>
Sadyang gayon.
Kaya nga.
Yeah.
Thank you, Kuya Paeng.
Thank you. Isang maliit na
Yeah. <laughs> So, ganoon na nga mga Dre, no? Uh, siyempre, galing ka sa bakasyon, pagbalik mo rito, kinabukasan, trabaho ka na uli. 'Di ba? Uh, pasalamat na lang kami na uh, kumbaga yung time difference is konti lang, kaya walang walang jet lag. Ah, uh, dapat mga Dre, i-share ko yung ano eh, <laughs> anong tawag dito? I-share ko yung kung magkano yung nagastos namin. Kaya lang hindi ko pa nakukompute kasi medyo masyadong ano eh. <laughs> Kala mo masyadong malaki, no? Hindi naman, hindi ko pa nakukompute mga Dre, no? Pero one of these days, i-share ko siya sa inyo para magkaroon kayo ng idea kahit papaano kung binabalak nyo ang ano, uh, magpunta sa ayun, uh, sa pa, sa France o kaya sa saan ba yung isa? Sa Rome, sa Italy mga Dre, no?
Maganda. Sarap magbakasyon. Sana laging ganun mga dre, no? Na may oras tayo o kaya may, may pera para, para makapagbakasyon. Di ba? Hindi lang tayo puro trabaho. Kasi hindi naman tayo nabuhay dito sa mundo para lang magtrabaho, di ba? Ang daming dapat gawin. <laughs> Hindi lang, hindi lang magbayad ng bills. Ako po. Di ba? Pero trabaho ako ng trabaho. Hindi, kumbaga between sa trabaho tsaka ayun ka sa sa mga araw-araw na pamumuhay natin, dapat talaga mga dre, no? Pasyal-pasyal, enjoy, enjoy. Di ba? Ang hirap naman na ano, antayin pa natin yung retirement age natin bago tayo makapag-decide na kaila, dapat natin gawin yung mga dapat natin gawin, di ba? Yan, gusto niyo, bili kayo nito. Oh. Tapos, uh, ang tawag dito, iukit nyo yung mukha ng kaaway nyo, tapos pagsusuntok-suntokin nyo. <laughs> Dito na tayo sa Papa. Siguro next week na ako magpapapalit ng gulong mga dre, no? Kumbaga, ano, uh, pahinga ko muna sa sasakyan. thirty-nine fifty. thirty-nine?
twenty-nine.
Ah, twenty-nine fifty, okay. Ito, thirty-nine fifty.
Pwede rin.
<laughs> Salamat po. Thank you, thank you. Yun. Uy! Uy! <laughs> Ano ba? Ano balita?
Eto,
Ano, kakababa lang?
ng last week.
Ah, okay. Doon pa rin.
Doon pa rin.
Sige, ingat oh. Tumaba ka. Parang tumaba ka. Parang tumaba ka.
Medyo na, na ano na siguro sa
Ay. <laughs> Ah, kapitbahay namin yun mga dre, no? Yung, yung sa ano sa Hello! <laughs> Vlog ulit, vlog.
Ano yan? Pati, ba, pati ito nagde-deliver ka na rin?
Hindi! Ah, ulam, oh.
Ah, okay. Wala ka na sa plaza?
<laughs> Wala na, umalis na ako. Uh, sa, sa school na, napaganda.
Saan ka na ngayon? Ah, <laughs> okay.
Ah, uh, kaya, oo.
Nice.
<laughs> Sige. Okay.
Okay, bye.
Ah, uh, bumili ako ng crispy pata. Tsaka, kasi may nagrereklamo, turon lang daw kaya kong bilhin eh. Kaya sinamahan ko ng crispy pata, no. Tapos bumili na rin ako ng mani. Yan, kaya, yan, nakakainin natin ngayon mga dre, no. Nako po, naglalaway na ako, gutom na gutom na ako. <laughs> Okay mga dre, so siguro next time pag-usapan natin kung yun, yung magkano yung nagastos ko kasi marami rin nagtatanong. At saka, yung hotel, nabanggit ko na rin naman mga dre, no. Okay naman yung hotel na yon. Kumbaga, uh, kung tatama sa budget nyo, hindi kayo masyadong maselan, ah, uh, pwedeng pwede yung hotel na yon mga dre, no. Doon lang sa may ano, sa may sa Roma Termini. Or marami naman doon ng mga hotel sa Roma Termini, malapit mismo sa train station mga dre, no. Maraming ano eh, maraming hostel doon eh. Makakapili kayo ng mas maganda.
Okay mga Dre, dito ko na tapusin tong video na to. At uh, hanggang sa ulitin, maraming salamat sa inyo. Chicha, ako po ay nang lalaway. Pinakagusto ko rito. Ayan oh. Walas ko. Nako po, inang. Narinig nyo ba?
Oh, yeah.
Narinig nyo?
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time.
Mahusay.
Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.